Pero pinaliguan mo na siya bago nagpa-vaccine.
Korean dog. Oo.
Kasi bawal paliguan yan, di ba?
Mm. Niliguan ko siya, eh, tas binilad ko siya, eh.
Snoopy! Bakit sa ano ka na? Ba't sa YouTube ka na nagla-live?
Ha?
Ba't sa YouTube ka na?
Naka-save na kasi. 'Pag sa TikTok kasi highlightsan mo pa.
Oh.
Dito, naka-save na sa YouTube mo panghabang buhay. Sa TikTok kasi nade-delete after thirty days.
Ah. Ah, ganun?
Oo, 'di ba na mai-edit mo yung highlights?
Oh.
'Pag na-edit mo highlights, yun yung mga ano wala na, thirty days lang delete yun.
Yung matitira, wala na.
Eh, sayang hindi mo na mababalikan, kahit gusto mo kumuha ng highlights lang, hindi na.
Ah. Ah, ganun. Sa, sa YouTube, ano?
Sayang live mo. Sa YouTube nandun na siya permanent, gawan mo na lang ng ano, 'di ba?
Pwede mo nang hati-hatiin.
Memories mo na. Tsaka 'pag pinindot mo yung highlights dito automatic na. May maka-save na kunyari itong part na 'to highlights ko na, pindutin mo lang dito highlights, Masasave na kusa.
Hmm. Ah.
Hindi kagaya sa TikTok hahanapin mo pa.
Pero may requirements dyan bago makapag-live. Kailangan may, may follower.
Hindi, live okey lang kahit bago yung ano mo.
Ay, kahit bago?
Oo. Snow.
Snoopy! Snoopy!
My bird name is <chuckles> Hana, stop.
Snoopy! Ay, ganyan kita ako, bubuhatin kita ulit. Ah, bam, dan, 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 dan. Ah, dan, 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 dan. Dan, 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 dan.
Hindi maluwag yun.
Brum, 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 brum. Ah, brum, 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 brum. Ah, brum, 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 brum.
Gusto niya nakahiga ganyan, eh.
Ah, brum, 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 brum.
Hindi siya makatayo, <chuckles> hindi siya makatayo.
Hindi ka makakalayo sa akin.
Gusto niya lumaban, oh.
Hindi, iaalay na kita ulit. Ito na po ang Alay Master. Ialay na kita. Huwag ka makalikod.
Simba. <laughs>
Simbo. Sabi niya, eh, ayoko sa'yo. Makulit ka.
Ayun oh, napakaluwag niya 'no. Snoopy!
Astig pag nauwi mo ng Pinas to, pucha. May la lahi na nila ano to eh.
Paramihin ko lahi niyan.
Nila Panda, tsaka ni ano, ni Peanut.
Mm. Galing Korea pa yan.
Galing Korea.
Papasyal ko yan sa Myeongdong para may memories siya.
Tapos mauuwi mo ng Pinas, oh. Eh, ang ina, Korean dog.
<chuckles>
Korean dog, pero pangalan ano eh, no?
American. <chuckles>
American.
Snoop.
Snoopy! Kung sa Pinas pa yan, tatawagin tong ano eh, Whitey.
Hmm.
Whitey lang pangalan yan.
Spot. <chuckles> Whitey, oh, ganun.
Kaya Whitey o Spot. Whitey, Spot. Yung mga pangalan niyan doon, matik yan pag puti. Snoopy, dito! Ayan, lumapit, bubuhatin siya eh. Snoopy!
Snoop.
Bali, ilan bang vaccine yan? Bago ano, makompleto.
Six months. Bubuo na yung six months.
Kada buwan ba yan may vaccine?
Hindi, kada two weeks. Depende by date, eh. Tapos tatapusin mo yun huling-huli yung anti-rabies, eh. Tapos yun requirements na 'pag sa magpa magpa-flight na.
Anti-rabies?
Ayun, alam ko yun yung pinakahuli.
Yung tinurok sa'yo, tinurok sa kanya kanina, ano yun?
Ano, five in one tsaka six in one yata. Tsaka ano, deworm.
Hindi pala turok, sa bunganga lang pala.
Hindi, may turok din. Ayun yung five in one tas yung deworm yung ano, tablet.
Ah, may turok din. Ah, deworm yung nilagay sa bunganga niya.
Hmm. Hindi ko na na-videohan, ang bilis, eh. Ayun na pala yun. Pagkatawag, Snoopy. Nilagay ko sa lamesa, yun.
Hindi may, may card na siya. Di ba may card yun? Parang ano, parang pinaka-certificate niya.
Hmm, buti pa nga 'to buti pa nga 'to may birth certificate, ako nga ano, late registered, eh. <laughs> Buti ka pa. Kami nga hindi inasikaso, eh. Yung hindi meron, joke lang.
Wala ka bang ano? Lubi!
Tignan mo, brown ka na.
Ang lupit ng off ng off niya talaga sa tatay niya, yung tenga.
Lalabas pa yan yan dito. Oh.
Oh, may kulay pa pala sa gilid, oh.
Bulaga! Mhm. Sarap ba? Sarap ba, boy?
Uuwi ka ng Pinas, putya, pagkakaguluhan ka doon kasi apam ka eh.
<chuckles> Ikaw ay oppa, oppa!
Pa ka eh, paggugulo, pagkakaguluhan ka ng mga ibang aso doon.
Mm, siyempre sabi, "Wow, mestizo galing Korea."
Wow. Sabi niya, galing Korea.
Uh-huh.
Dami maghahabol sa'yo doon na ano, asong babae.
Mga chicks na hindi natin papansinin mga chicks 'no? 'No? Siyempre Snoop ko din eh. Na? Hmm.
Tumaba siya eh, no? Ang galing.
Hmm.
Hindi na siya, hindi na siya nadede.
Hindi na. Umiiyot na nga, eh.
<laughs> Gagi.
Ga <laughs> Tumiti inaano yung kamay ko 'pag 'pag ano sasampa siya, tingnan mo. Ayun oh. Ah, boching.
Hindi, umaangat lang kasi.
Hindi, umaano nga, umaano siya, ayun oh. Ayun oh.